Good afternoon, mga kaabay. Good afternoon. Mega, mega, mega love shout out po sa aking team na si Idol Benny Otaw. At shout out po kay Ma'am Cars Movie Time. Mga kaabay, pupunta po ako sa aking anak. Susunduin ko lang po ang anak ko sa school. Medyo gabi na po ang labas nila. Ang labas nila po ay 5:30, 5 po, 5:50. Ito, habang naglalakad po ako, nagba-vlog po tayo para may i-upload ta, mga kaabay, sa ating YouTube channel. I-shout out ko pala po ang aking mga kaibigan sa YouTube na sila si Ma'am Bicarian Food at si Idol Intoy at saka shout out po kay Idol CRB at saka shout out po kay Idol Mark, Daddy Mark. Mega mega love shout out po sa inyo. At ako ay, mga kaabay, habang naglalakad ay nagba-vlog po tayo. Ayan. Okay, mga kaabay, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye.